Hello, hello mga kapapael ko dyan. Eto tayo ay magbablog ngayon mga kapapael. At ito ang ating motor at ating dadalhin sa pagawaan. Kasi nasabugan tayo ng gulong noong isang gabi mga kapapael. Ayan, at ating yang itutulak patungo doon sa pagawaan. Medyo may kalayuan mga kapapael ang pagawaan na ating pagdadalahan. Ay siguradong tayo'y pagod na pagod niyan mga kapapael. At binuksan ko na nga yung gate mga kapapael kung saan nakikiparada ang ating sasakyang motor. At uumpisahan na nating itulak. Ayan, palabas tayo ng gate at tayo ay magtutulak mga kapapael. At talagang sinisigurado natin mga kapapael na tayo ay pagpapawisan ng husto. Kasi malayo at isa pa, mabigat mga kapapael ang ating motor na dadalhin sa pagawaan. At ito nga pala mga kapapael, atin ang papapalitan ng bagong gulong. Ayan, tinutulak-tulak na natin mga kapapael at nang paunti-unti makarating tayo doon sa ating pagpapagawaan. Ay mga kapapael, palambing naman sa inyo. Pa-subscribe naman sa aking YouTube channel mga kapapael. Ang aking YouTube channel ay Papa El TV at Papa El Vlog TV. Maraming salamat sa inyong lahat at nawa lagi kayong patnubayan ng Poong Maykapal. At sana mag-follow kayo sa aking YouTube channel. Bye-bye!